Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos.
Ayan na, talagang galit na galit na ang taong bayan ito dito sa mga buaya sa gobyerno, ha? At uh, binubuhos nila ang galit nila sa social media, especially sa pag-expose sa mga super duper rich lifestyle nitong mga magnanakaw sa gobyerno, ha? Kasama na yung mga yung mga kas, uh, kwa nila, uh, kasosyo nila sa mga private sa private sector tulad ng mga contractors, ha? So at uh, ginagawa nila yan sa pag-expose, ha? Sa pagkalap at pag-reshare at repost ng mga super rich lifestyle. In fact, uh, naunahan pa nga ang, ang mga netizens, uh, naunahan pa nga nila si President Bongbong Marcos sa paggawa ng lifestyle check. In fact, uh, a little late na nga itong gobyerno dahil by this time, by this time, tulad ng sinabi ko kahapon, tinatanggal na nila, isa-isa nang tinatanggal. Ah, ah, kasama na dito itong si uh, si uh, uh, si Claudine Co na anak ng kapatid ni uh, anak ng kapatid ni uh, Zaldy Co na meron rin ata itong uh, um, uh, construction company na uh, link rin sa mga sa mga flood control projects, ha? At uh, ito ay uh, mahilig rin, ha? Mahilig rin mag-post sa social media, pero as of yesterday, tinanggal na niya yung mga social media post niya. Ha? Sabi pa dito sa post ng Okay Rako, Ah, ito daw si ang tawag ni ang tawag nito sa kina kina Claudine Co, Corrupt Co Raf Family. Yan, no? Co Rap Family. Yan. Yan ang tawag nila kina Ko. Corrupt Family. So, ito daw si Claudine Co. Ah, sabi dito, they're always on a private plane. The whole family is always it's always in her vlogs. You think it was just a taxi, ha ha ha. Lots of luxury items, always in other country, countries. I think she even got an apartment in Paris, France, right? She saw she shows it in her blogs. Then I just found out recently about her uncle, Zaldy Co. Oh, so that's why, ha ha ha. She's clean, cleaned up her blog. Blogs. She's being careful now. Oh, sayang. Sayang, natanggal na. Itong, oh, sabi nila, Corrupt family. Ah, ito, anak pa lang ito ng kapatid ng ni Zaldy Co. So, ma-imagine nyo na lang gaano ka, ka super duper rich itong si Zaldy Co. At buti na lang, buti na lang, may mga, may mga vloggers pa rin na na-save pa yung mga video, ah, nitong si Claudine uh, Co. At isa na nga ito. Ay, hindi kayo akalain nyo uh, nasa ibang bansa tayo na, na ang yaman-yaman natin na uh, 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 judging from her blog. Isa lang, isa pa lang ito sa mga vlog. Sana sayang, no? Na naunahan naunahan nila si uh, na kuha nila, ha, naunahan nila at uh, itong mga bata ni President Marcos sa pagtanggal ng mga, sandali, hindi ko makikita yung pinadala ng V A T team. Sandali, ah, ito pala, ito pala. Ito pala. Okay.
Pakita ko sa inyo guys kung paano nagre-refuel.
O, tingnan nyo ha, uh, ito nyo ha. Uh, ito, pinagyayabangan niya na pinapakita niya sa atin paano mam paano mamuhay yung mga super rich na pamilya galing sa nakaw. Sabi, pinakita niya sa atin paano nagre-refuel ang eroplano nila. Either eroplano ni Zaldy Co o eroplano nila. Kasi marami daw eroplano itong si Zaldy Co. At syempre, uh, tingnan natin magkano bang average price ng eroplano. Uh, Uh, plane, ha? Philippines. Kung bibili ako ng eroplano, itong uh, uh, average price. Kung bibili ako ng eroplano, um, hindi nakalagay yung kwan, ha? Pero I'm sure, ha, uh, from uh, two hundred to three hundred million yan. Ha? May, uh, two hundred to three hundred million. Joey Aquino. Uh, uh, sabi pa niya, pinagyabang, pinagyabangan pa nila mga kayamanan nakaw. Kasi nga, Joey Aquino, nawala na nga ang hiya. Ha? At nawala ng, noon nagtatago do, sa ibang bansa, yung mga magnanakaw, tinatago pa yung yaman nila. Pero dito, hindi, harap, harap-harapan, pinapakita sa Facebook, ginagawan pang vlog. So, kumbaga, uh, uh, wala na talaga, wala talagang respeto at uh, akala nila nalulusutan sila parati doon sa sinasabi sa Constitution at sa Anti-Graft and Corrupt uh, Practices Act that uh, that uh, government officials should avoid uh, making osten, uh, os, uh, kwan, uh, ostensible display of uh, public wealth. Ha? Isa pa nga yan siguro naging corrupt yung mga officials yung uh, dahil sa hangarin nila na magpakita ng yaman nila. Doon sa lugar namin, ganyan rin yung mga politiko doon. Pakita, showdown sa mga sa mga alahas at saka sa mga sasakyan nila at saka malapalasyong bahay nila. So ganun na. Kaya buti naman, ha? Buti naman inorderan ito ni President Marcos ng lifestyle check. Sayang lang, sana ginawa na ito ng uh, ng ombudsman doon pa lang nung sa SONA. Sana sinimulan na nila uh, kalkalin yung mga social media sites ng mga anak ng mga politiko. Tulad ito, anak ng uh, ng uh, tingnan natin, kanino ba tong anak si Claudine Co? Claudine Co, baka congressman ang tatay nito. O yun nga, tama nga. Tama nga. Itong si Claudine Co, anak na kontraktor na sangkot sa sa flood control projects. Ha? Ah, anak siya ni Christopher Co, na kapatid ni Zaldy Co na tinanggal na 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 ka, ka, uh, chairman ng uh, Appropriations Committee sa Congress. O, sabi pa dito sa P E P P H, Claudine Co is currently trending online for display of lavish lifestyle amid controversies on flood control projects. Itong tatay niya naging, uh, I think, kongresista siya ngayon. Ah, or former, former Ako Bicol Party List Representative na si Christopher Co at uh, at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Zaldy Co. Yun, magkapatid ito. Ah? At uh, itong si Christopher Co na dati rin na uh, Ako Bicol Party List Congressman ay uh, ay founder ng H-Stone Construction and Development Corporation na nasasangkot rin sa katiwalian sa flood control projects. At uh, uh, tiyuhin niya si Zaldy Co, ang Chief Executive Officer ng SunWest Group of Companies na naka, na, na, na link nga na link nga dito sa mga kwan, dito sa mga uh, flood control projects, ang SunWest at saka yung High Tone High Tone Construction and Development Corporation. Uh, ang High Tone ni Christopher Co na tatay ni Claudine at uh, SunWest ni Zaldy Co na uncle ni Claudine ay kasama sa fifteen mga sa kontratista na naka-corner ng one hundred billion na flood control projects. Ay, by the way ha, marami na naman magagalit sa akin ito. Baka atakihin na naman ako nito. Uh, please ha, please again, uh, ang dami na nating kalaban, marami na naman magagalit sa akin dito. Diyan sa Bicol. <laughs> Ha? I-share, uh, pakikuha na lang ha. Paki paki-subscribe kung di nyo pa nagawa yan. Views, Actions, Destiny or V A D, ha? V A D uh, uh, backup uh, YouTube channel natin na uh, set up by the V A D team yan. So please do that, ha? Please do that. Uh, at uh, kung hindi pa kung, at please tell your friends to do the same kasi baka bigla na lang tayo mawala ang Vlogcaster channel dahil sa mga in-expose natin ng mga tao. Uh, back up, punta kayo kaagad sa backup page sa Views, Actions, Destiny, okay?
At, uh, okay, sabi pa dito, yan. So, uh, kaya trending ito si Claudine Co. Lalo na yung dahil sa mga mga post niya. Uh, mga post niya sa sa YouTube channel niya at Instagram page. Pero par- pareho na ata tinanggal ito eh. Pareho na ata tinanggal ito. O yan, no? Daming picture niya sa sa Washington, Paris, France, sa United Kingdom. Uy, meron pa. Sa the Netherlands, gumagawa siya ng uh, ng trip uh, to Belgium, takwan, yung uh, ganda-gandang uh, uh, kwan, uh, canal, canal system diyan sa Belgium. Uh, very uh, very picturesque. Ah, nagpa-party-party mga tao diyan sa tabi ng uh, uh, canal sa Amsterdam pala, sa Amsterdam. Amsterdam. Okay. So, eto na. Eto na ang uh, ang uh, pinapalandakan sa atin na na eroplano nila galing sa People's Money. Eto. Claudine Co, the super duper rich billionaire daughter of uh, Christopher Co. Uh, former Ako Bicol congressman and uh, and uh, founder of uh, H-Stone Construction, na isa sa mga contractors na naka, nabanggit ni President Bongbong Marcos sa sa kwanya, sa press con. Okay, Claudine, ipagyabang mo yan lahat.
Pakita ko sa inyo guys kung paano nagre-refuel yung plane. Ayan. Ayan. Diyan pala pinapasok. Actually, first time ko ito makita guys. Na ganyan pala. Grabe naman ang tulog nito. As in, pa left and right. Buti na lang di mo na ano yung katabi mo.
Wala na akong
<laughs> Kasi mo na yung mask mo. Pakita mo naman yung face mo. Eh, dali mo ka na ba eh. Pakita mo naman yun. Oh. Hala, naniwala. <laughs> Joke lang. Grabe, mura-mura ka pa. This is our current situation. And alam niyo ba guys,
Sa, sa N A I A, na, natutu, pinagbibiruan yung, yung kapatid na natutulog sa eroplano. Parang tayo lang na natutulog sa kotse o sa bus. Ganun lang. Wala, <laughs> wala lang. Chill-chill lang sa eroplano. Sandali. Parang nawala tayo ah. Okay. Chill-chill lang.
This is our current situation. And alam niyo ba guys, mas gusto ko tong plane na to kaysa dun sa maliit na ginagamit namin. Kasi this one is not super matagtag, tapos may mga tables, mas maluwag siya. This one is a six to seven seater plane. And meron pang seat sa likod. Tapos hindi siya maalog. Tapos may ganito pa. Maganda dito, dala tayo ng wine, hamon. Sana dinala ko yung hamon Iberico na nasa ref sa Manila. Ayan, may table din here. Tapos doon
Nagyabang pa. Iberico ham, yung isang paa ng baka, ay nagkakahalaga from ng forty to one hundred thirty. one hundred thirty to one hundred forty thousand per leg. Kasi nga, as the name suggests, at masarap naman talaga. Iberico comes from Iberico, ha, lalo na sa Castilla, Castello, Castello region ng Spain. Punapuntahan na rin natin yan. Puro Iberico lang ang kinakain ko doon dahil mura lang. Siyempre, galing sa Spain yan. Yung tunay talaga, Iberico. Meron namang ginagawa dito, pero iba talaga yung galing talaga sa Castello region ng Spain. Ha? Na mas mura doon <laughs> kasi doon yun eh. Dito na mga forty thousand per ki-, kung gusto mo maliit na hit, maliit na cut lang na hita, pero kung buong hita, one hundred thirty thousand na magiging tai lang. So yan ang kinakain niya. Sabi niya, sayang, may Iberico leg kami sa sa kwan, sa ref namin. Sana dinala ko dito. Yung Iberico nila, pwede na mapakain ng buong pamilya sa Zamboanga ng isang taon. Ng isang taon. Kasi mababa ang uh, standard of living doon. Pwede na yun, pasok na yun, ten thousand a month eh. ten thousand a month. Okay na yun sa isang pamilya. Sa Zamboanga. Lalo na sa, ma, ma, sa super duper rich uh, yung ah, super duper poor na pamilya. Pwede yung dalawang taon. At five to six thousand a month. Kaya pa yun mabuhay kung isang tao lang o isang anak lang doon sa Zamboanga. Pero sila dito, <laughs> uubusin lang ng ilang kain. <laughs> ah, ah, pagkatapos yung jet fuel dyan, pati pilot, siguro one trip lang, mga fifty to one hundred thousand din yan. Magdala pa ng Iberico leg, Iberico ham, na one hundred thirty to one hundred forty per leg. Thousand! Thousand!
Ganyan sila. Sana oil. Sana oil.
Tapos hindi siya maalog. Tapos may ganito pa. Maganda dito, dala tayo ng wine, hamon. Sana dinala ko yung hamon Iberico na nasa ref sa Manila. Ayan, may table din here. Tapos doon yung Captain and Mechanico. So, andito na aking family. Say hi. Wala si Beach.
Kala mo, pupunta sila ng Cebu. <laughs> O pupunta sila sa amin, sa Mindanao. Yung pala, ah, nag-take off lang from N A I A to La Union. Wow! Wow na wow naman! Tinataxi mo na yung kwan, eroplano ah. Ah, ginagawa pa lang parang Uber, Grab. My goodness. Nasa third world country ka ba? Parang nasa first world country ka. Wow na wow naman. O, i-play natin ulit. Alisin na lang natin yung sound. Baka makopyright <laughs> tayo sa sound. Ha? So, yan na, uh, yun lang. Ang problema, tinanggal na niya yan. Ha? Sandali, dito pala. Ang problema, tinanggal na niya yan. Ha? Tinanggal na. So, sayang. Sana huling-huli talaga ng, uh, ng uh, kwan sa kanya, huling-huli talaga ng, uh, ng Marcos administration yung, uh, yung uh, ill-gotten wealth nila, ha? La, lalo na kung ikumpara ito, ha? Kasi wala na si Mar- si Samuel Martires. Baka pwede na silipin yung mga S A L N nila. Yun pa nga dapat gagawin ni President Bongbong Marcos. Dapat i-reverse niya yung uh, stupid, crazy, and uh, very corrupt, pro, pro-corruption na policy ni Samuel Martires na hindi pwede silipin yung mga yung mga S A L N kung walang kung walang uh, approval, go signal ng mga opisyalis ng gobyerno. Dapat pasilipan niya tayo para pwede natin ikumpara. Ikaw, Zaldy Co, ah, ah, Christopher Co, nung kongresista ka, ang declared net worth mo is is uh, one hundred million. Eh bakit ka meron two hundred, dalawang two hundred to three hundred million na eroplano? Ah, ganyan. O ganyan. Pwede ikumpara natin. Yan pa dapat gagawin ni President Bongbong Marcos. I-reverse niya yung uh, pro-corruption policy ni ni Samuel Martires. Anyway, wala na si Samuel Martires, kundi kwan na, uh, uh, may O I C na dyan. So dapat yun ang kwan, yun ang uh, yun ang uh, uh, gawin niya una. Ha? Ku, uh, pa, para maikumpara natin kung na-declare ba nila sa S A L N itong mga super duper uh, rich uh, properties nila o lifestyle nila. Ha? Yan. Uh, so, yan. Ha? So, yan ang magandang development. Pero, well, uh, ginawa kasi ito last week pa eh. Bago pa inanunsyo ni President Bongbong Marcos yung lifestyle check. Eh ngayon, wala na. Tanggal na lahat yan mga video na yan. Pero kung may makita kayo, i-save nyo, i-save nyo. Ha? Gagawa pa tayo ng mga maraming, uh, maraming mga follow-up video sa mga corrupt na mga opisyales. Uh, hindi na natin uh, gaano uh, diniscuss yung mga Discaya, yung mga forty, forty plus luxury cars. Kasi kahit papaano, kwan yun eh. Kahit papaano, private sector yun eh. I mean, well, li- liable rin sila pero ayaw ko targetan masyado yung contractor lang. Gusto ko talaga targetan yung congressman at saka mga senador at yan ang gagawin natin in the coming days. So yun lang po muna. Yun lang po ang update natin. Again, ha, please don't forget to subscribe to our blogcast uh, uh, backup page kasi mas dumadami na yung kalaban natin. At thank you sa mga tuloy-tuloy na nagbibigay ng suporta sa sa Vlogcaster Channel, si Maria Garcia, uh, si uh, Joey Aquino, and many others who have joined us in this blog. Thank you very much, everyone, for watching, and see you in my next vlog.